Petron.
Ah, sige. Ako nagpakarga na ako ngayon eh. <laughs> O muna ka.
Hindi niya alam.
<laughs> Kahit ako, di ko alam. <laughs>
Hindi mo alam yun? Kahit ako eh. Pero maganda yung lugar, no?
Oo, oh, ganda. Tara.
Pamita ka rin?
Halik po.
Tara mga idol, breakfast muna tayo. Dito yan sa bandang Magalang. Tara, samahan nyo kami at makita natin.
Oh, ito ang sinasabi ko. SAU na. At siyang PSAU. Ganda rito. Mabundok, mapuno. Wala pa palang bundok, paakyat lang pala. Pero mapuno to.
Pagligaw mo dito mga idol, dito kung saan kami pupunta, marami ng coffee shop dito. Eh, mga nakapeskil na yan. Nakikita nyo. So pagpasok nyo dyan, baka malito kayo, marami kayong pagpipilian. Dito na tayo sa entrada, Altezza Cabin. Ating makikita to sa loob. Ngayon ko pa lang din napuntahan ito mga idol, sa lapit lang namin dito. Kaya tara, samahan nyo kami.
Pagkatapos nga nating makapasok, ito, sinulit ko na agad yung lugar. Sinuyod ko na, kumbaga. Bago kami umorder ng aming almusalan, check muna natin itong paligid para makita nyo. Ano, napakaganda, napaka-classic. Tapos makikita mo yung ganyan tanawin, no? Ayun, yung ulap. Maandar yan, pa, ano, unti-unti. Paangat na kasi medyo, ano na, may oras nakapunta rin dito, mga 7 or 7:30 siguro yan. Pero yan, na-check po kami, madaming tao ngayon. Tapos may mga photoshoot ng mga Magalang pageant. Dito ginawa yung photoshoot nila. So yung dalawa doon, umupo na yon. Ito yung CR nila mga idol. CR lang yan dito sa mismong resto ha. Parang isang kwarto ko na, napakalinis. Tapos wooden siya. Yan, ang kahoy niya is maaamoy mo kahit nasa loob ka. So ito in order namin mga idol. Iba-iba kami, ako in order ko to. Ito itong may kamatis na mahal. Tigti 30 na ata ngayon ang kamatis, di ba? Tsaka ayan, si kuya, kamukha kami. Yung isa may Argentina. Sarap. Tapos may bawang na rice. Ako, meatloaf. Yon ang in-order natin. Yung pagkain, napakasarap mga idol. Ewan ko lang doon sa iba, pero hindi natin na-try. Pero maraming mo order dito. Ang dami nilang pwedeng i-serve sa inyo. Tapos ito yung paligid. Yan. Habang kumakain ka, yan ang matatanaw at makikita mo. Napakaluwang nung kanilang resto. Tapos yung paligid, yan ang makikita mo. Napakasarap magkape, di ba? Pag ganyan. Oh, come on. Ayan. May nagpipictorial dyan. Yun nga, yung sinasabi ko, yung Miss Magalang na tiyempuan natin. Ayan. Shoutout doon sa mga tropa nating photo and video.
Ito na pinag-aano ko lahat eh.
Kasama natin dati sa trabaho.
Kasi pwede mo naman i-snapshot eh.
Ayan, go.
Eh shit, alam ko piya.
Kaya kami dalang kopyahan mo. Ah, pero pwede babae sa sasakyan, no?
Ah, ilalapit mo yung ano mo, sakyan mo sa ano.
Oo. Tanga-tanga talaga. Para lumiting ano ko. May mali.
Ay, pwede ba kayo?
Hapin.
Hindi na dumagan.
Na-adjust ko dito yung ating magic stick.
Parang lumiit.
Kaya lang gamit natin dito yung Insta X4.
Aba, ano to ah? Melat yung kaya ko na eh.
Para hindi na
Alyam, Red?
Marinig ka ba?
kami gumamit ng drone.
Wow.
Yun, yung pinakamahaba na ng magic stick ang
Hindi!
Naliitan ka pa dyan?
ginamit.
Hindi!
Naiksiyan ka pa ha?
May hindi nakaano nito.
Siguro, ito. Ay, hindi. Meron na eh.
Hindi, sagad mo ulo mo.
Yung dulo, yung dulo.
Hindi rin eh.
Hawakan ko.
Oo.
Oo.
Sabi ko sa'yo eh. Master ko na to eh.
Talagang naliitan ka pa eh, no?
Tara, try natin.
Hindi, may tali eh.
Hindi, lalakad lang naman tayo.
Pwede naman bumaba dyan.
Kumain naman tayo eh.
So guys, alam niyo na, babalik tayo dito. May tali, oh. Pwede kaya?
Abangan mo na yan mo pa.
Ha?
Abangan mo na yan. Bawal na katamo rin.
<laughs> Wala. So yan. Ba? So, maganda yung makaisip dito.
Siyempre, that's me.
Ng ano, may isip pala siya. Kala ko wala.
Animal.
Ay, sigurado ka, pwede dito?
Babawal naman tayo, no ka ba?
Okay, sabi.
Ah, bawal.
Hindi.
Babawal din kami, babawal.
Hindi, kasi may guess eh.
Yes tayo, no?
Huwag lang maingay. Ingay mo eh.
Baka may
Selfie pa. Picture tama.
Pare, malabo na yung camera ko kanina. Loko.
Eh.
Grabe naman yun.
Iya, palitan tayo. <laughs> Yaba.
Hi guys! Welcome to Migs Cruz Vlog.
Mag-picture ko.
So, ang ganda.
Okay, nakyat natin mga idol. Para mas ma-appreciate at ma-enjoy natin yung lugar. Siyempre, nandito na rin naman ako, di ba? Sulit ko na. Sayang. Kasama ang aking mahal na asawa. Tara, babes, ang ganda rito. Para ka nasa Thailand. Vietnam. Bakal pala talaga, baby. Wait, bakal pala dugtungan. Yun lang, pagod na ako. Ito may swimming pool, oh. Ay, sino nga pare? Kita ko yung... So, maririnig nyo, medyo umiingal ako. So, ganyan yung sample ng kanilang cabin dito. Sayang at hindi lang tayo makapasok. Pero ang ganda. Ayan o. Yung paligid. Ayun yung side. Ito sample nung may swimming pool. May swimming pool yan. Ito ko sa inyo. Pool siya. Tapos may terrace. Ganda.
Yun o. Iba-ibang kulay. Pero same design.
Oo, kami pwede kami dyan. Ano?
2 to 4 to, no?
Opo, 2 to 4.
Pwede ano.
Kami 7.
Magkano, sir?
Kami ano.
9,000.
9,599 po.
Okay. Pag additional po na, halimbawa, may
800.
900 po.
900.
899.
Tapos may pool na, no?
Opo.
Pwede na.
Tap.
Kada unit po may kanya-kanyang pool yan.
May mga banda ba ron pa ba, sir?
Opo, sir. May anim po kaming unit sa kabila.
Ah, okay. So yung mga, ano, wala tayo, like yung mga adventure, no?
Pang wala.
Yung parang ganun.
Oo.
Talagang ano na siya, no?
Line, ganyan.
Wala akong zipline pero may mga bagay po na pwede po tayong mag-explore banda ron.
Explore?
Oh.
Anong pwedeng gawin papunta doon?
Enduro, pwede ganun.
And wala ko kaming enduro kung may
Ako meron kami, pwede siya.
Opo, personal ano na po yan.
Ah, okay. Ah.
Pero anong pwedeng gawin doon? Halimbawa, pumunta kami doon.
Wala lang,
Mamasyal.
Lilibutin mo lang.
Ah, view.
Ah.
viewing lang po.
Ah, pero the best yung view rito.
So, 6 packs. About.
6 packs po, aabot siya ng ano na po na natin?
Eh, kukompute ni sir. Ah.
Sige, para sure.
900 ka muna each.
Opo.
O di make it 6,000, mga 5,
Sandali lang po.
Ito yan.
5, 4.
9 plus
Hindi, 9,000.
Ay, 9,000 na.
8, 9 plus 8, 9.
Oo nga pala. Oo nga pala kasi naka-base na yung
Bali, abot po siya ng
11.
11 na.
11,397 po.
Pwede na.
You set na pala yung 2 to
11,400 na.
Opo, may breakfast na po tayo doon.
4, ano. Ayun, may kasama na
Ayun, may
May free
yon, sir.
kasama na.
breakfast po. Saka kung gusto magpaano ng bonfire.
Wow.
Ah, wow, pwede.
Ano, additional yon?
Ay, wala po, wala po.
Ah, okay.
Wala.
Kasabi na po sa, ano yun.
Ayos. So,
Galing.
Free na po yun.
ganda.
Galing. Oh, pwede na yun.
Pwede na.
Minsan pasyalan naman namin to gabi.
Tapos, anong oras yung check-in?
Check-in po natin is around 2 to 12 noon po.
2 to 12 noon.
12 ang check-in, out po 12 noon kinabukasan.
Ah, okay.
Pero kapag halimbawa, naka-ready naman po yung cabin natin, tapos gusto po na-inform naman yung ano, early check-in, early check-out, pwede naman po.
Ah, kung 12 to 12, parang ganun.
Ah, pwede naman.
Ah, yes.
Talagang ano po talaga na nandito na po.
Sir, ano to? Ah, pwedeng tingnan sa loob?
Hindi po.
Hindi pwede.
<laughs> Bawal po eh.
Para at least mabablog natin, no?
Oo, sana.
Bawal po.
Ah, hindi, okay lang.
<laughs> Hindi, kung gusto po ninyo, doon na lang kayo sa tulay. Then magkikita naman po ninyo.
Ah, oh, galing na kami, naglakad.
Oo, medyo
Ah, oo po.
<laughs> Ah.
mataas.
Meron din siyang malaki.
Meron po tayong malaki, nandun po yung ano po.
Ah, tara, pasyalan natin kay Gibbs. Lakad tayo.
Nakalabas naman po yung pool noon, makikita nyo.
Ah.
Ah, sige.
Tapos yung
Tara.
Magkano naman doon?
20K po, good for 16 packs.
Pwede rin.
Oo.
Yung pong una, 18K, 10 packs lang po.
Ah, so iba-iba rin talaga sa laki, no?
Opo.
Okay.
Meron pa rin po kami kung talagang malalakas ang tuhod, meron din po kaming bila doon. Yung dati namin.
Doon ka bababa.
Hindi po, may ano po siya.
Ah, may daanan din doon.
May daan din po doon. Ayun po siya, oh, yung fixed villa.
Ah, ah.
Pero yung sasakyan, may lalapit ng konti.
Oh, parang yung mga nandun yung sasakyan eh.
May lalapit po kasi may parking po kami doon. Dati po kasing Fix Cafe yon, ginawa namin villa dahil linipat po namin
Ah.
Nilipat na sa taas.
dito.
Ah, okay.
Thank you, boss.
Nasa 20K din po yon.
Okay.
Tapos medyo malaki po yung pool nun kung dahil may pang malaki at may pang bata.
Ah, mas malaki.
Maliit.
Opo.
Barkadaan at saka pamilya malaki.
Opo.
Ngayon, sir, ang last tanong. Dito ba may gabi ba?
Huwag masyadong mahirap.
Kunyari kami bibisit gabi, magkakape.
Pwede naman po, basta yung bukas pa po yung resto. Halimbawa, alas 7, ganun.
Hanggang
Hanggang anong oras na yun?
Hanggang anong oras, sir?
Alas 9, sir, yung sarado po
sara.
Sara.
nila.
Ah,
Siyempre,
Ah, okay.
pwede, pwede.
kung medyo disoras po kayo,
Hindi na.
Hindi yung 7, 7 to 9.
baka opo, pwede po.
Mga 7 pwede pa.
Pwede, pwede.
Ayun, okay.
Pwede.
Okay. Thank you, sir.
Akala ko may ano kayo, akala ko mahirap yung ano.
Thank you, sir. Hindi.
<laughs> Ano pangalan mo, sir?
Bern Guzman pa.
Ayan, shout out, sir.
Okay.
Thank you sa pag-assist.
Sige pa.
Pwede ba namin pasyalan yung malaki?
Op.
Ah, salamat. Kamusta ng Magalang ba yun? Magalang.
Ay, gusto mo maging taga-Magalang na?
Hindi, ayoko. Good boy ako.
Ate, oo. Naka-video ka.
Good boy ako, ano ka?
Ganda to paggabi, tingnan mo yung mga ilaw. Oh. Nabubuksan kaya yung mga yan? Ay, hindi, di kuryente pala.
Hindi.
Ano lang, kumbaga, style lang.
Ano to? Display lang. Oh, display.
Hindi, pero nabubuksan yan.
Ha?
Nabubuksan yan.
Hindi, kinonek na nila ng...
Ayan, may kuryente oh.
Kaya na, kuryente na. Hindi na nila, ano, kumbaga, in-style na lang.
Mahirap maghanap ng luma ang ganito pa. Sa palengke sa mga ibang probinsya, meron pang
Oo, no.
Oo, probinsya, marami pa yan.
nabibili.
Oo nga.
Ay, ito walang ano, parang ano lang.
Pero malaki daw yan. 16 packs daw.
Ayun, ang laki ng swimming pool, oh.
16 packs, may swimming pool, oh.
Oo, malaki. Magkano kasi?
Kita natin.
20.
20, 18.
20K. Pero all in na siguro yan. Pwede na. Kung may party ka. Ito, 20K.
Ayun, wala pang tubig.
Pero malaki yung pool.
Mga siguro, mga, hanggang dito, mga 5 feet.
Oo, mga 5 feet na.
Ito yung cabin. Ito sa worth 18 to 20K.
16 packs.
16 packs na to, na.
Oo.
Sayang, hindi tayo makakapasok.
May mababa sa 20, di ba?
Yung 10, yun doon.
Ah.
10 packs.
Pwede na kami. 10 packs na. Papupuntahin ko na lang kayo.
Oo. Ayan, pwede rin sa labas.
Oo, kahit magkano lang kami.
May bonfire na kagad. Oh.
Gabi, no?
Oo. Tapos uwi na lang kami.
Malapit. Tsaka malapit lang.
Uwi ka na lang nun.
Kami. Oo.
Hindi gusto yung matulog. Meron dyan. 20 packs, eh.
Oo.
Oo nga. Pwede.
Ito, ang ganda, oh.
Ayun yung 10. Ayun yung...
Parang mas malaking pool nito. Ito siguro ang 20.
Baka. Kasi dalawa raw yung pool, eh. May
Oo.
Pero maganda.
kids, tsaka ano.
Nasa harap, no?
Ito.
But may ano talaga, meron talagang ano, kada unit.
You know, ganda oh. Ganda. So ito meron pa, malaki din.
Ayun oh, laki oh.
May ano siya, may function hall.
May veranda sa harap, no?
Oo, veranda.
Sa 60 years old.
<laughs>
Tagal pa yun.
Tapos pagising mo, ito yung view mo, oh. Ganda ng view, oh.
Yung ganyan, no? Ganyan paggawa mo, Kuya Gibbs, no? No, Kuya Gibbs?
Ha?
Yan ang ganyan paggawa mo.
Kaya, kaso mahirap kasi i-maintain.
Nakita mo na yung lupa ni Hacienda niya, no? Dito lapid. Ganda, no?
Laki.
Parang Malacanang.
Ay, yung may ano, yung may rice field.
May rice field, may babuyan, kompleto. Pero hindi na, mas malaki yung original niya, di ba? Yung nilahar.
Yung nilahar, malaki.
May manggaan na malalaki yun. Eh.
Hindi ko naitanong yung meron. Ah, 2 person pala yung 9,000. 9,000.
Kalat ko. Ito, ang ganda, oh. So may nagaganap na pictorial dito, mga idol. Ah. Is Magalang daw. So ito yung nakakuha ng package niya. Yung mga kapatid natin sa photography and videography. Tingnan natin to. So ito, ang ganda. May veranda siya. Tapos may swimming pool din. Na. Ito, napakaganda rito. Diba? Yan, Coleman. Nakagamit ako niyan. Nung nagbibiyahe kami na nagtitinda ng laruan. Yan. May mga dala kami dati niyan.
No?
Yun, yung mga Coleman kako. Nung panahon na nagtitinda kami ng mga laruan sa mga piyesta.
Wow.
Dala namin yun. Yun ang pinaka-emergency light nung mga nagtitinda sa mga piyesta. Tsaka yung mga ukay-ukay noon.
Wow.
Ganun yung mga pinaka-emergency light. Yan, yung mga ganyan. Coleman.
Coleman tawag dyan?
Pinakasikat noon yan.
Yan, packet na naman tayo.
Pag may ganyan ka, medyo parang may kaya ka na noon. Ah, di ba Kuya Gibbs? Yan ang pinaka-emergency light noon, di ba?
Hindi ko inabutan eh.
Ah, ganun. Mas matanda kami sa'yo, no?
Kasera kasi yun sa amin.
Oo, ngayon yung...
Mayaman yan eh.
Oh, yung kasera, yun ang medyo, hindi naman low class at saka ano, yun ang pinaka-standard na ginagamit noon.
Oo. May ganyan ka, may kaya ka.
Oo. Sikat na sikat noon yan, Coleman. Paano, parang ano ngayon yung sikat ngayon, yung, ano yung emergency light na mahal? Bluetti.
Bluetti?
Di ba?
Ah, Bluetti.
Eh, noon yan, Coleman.
Di bomba yan.
Oo, tapos hindi lang basta sinisindihan pala yan, ha?
Oo.
Di bomba yan. Tapos hindi yan ang original niyan. Ang original niyan parang tela.
Pagod ka.
Nakaisang araw na paggala tayo or pag-rides sama ang tropa.
Eh, pauwi na kami mga idol. So yan, pasyalan nyo, tuklasin nyo, napakaganda mga idol.